Isang mapagpalang araw, isang mapagpalang tanghali at isang mapagpalang gabi po muli sa ating mga kaibigan, sa ating mga patuloy na sumusubaybay, sa ating mga followers, sa ating mga likers, and uh, sa ating pong mga kaguro at iba pa. At uh, muli ay sa oras na ito, tayo po ay ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral o pag-uusap, yung ating discussion about sa panalangin at sa ating pinapanalanginan. Ano, magkaroon din tayo ng ilang mga gabay para sa panalangin, para sa paggamit sa banal na pangalan ng dakilang may likha na si Yahweh. Okay? <clears throat> Ang banal na pangalan ng dakilang may likha na nakasulat sa original Paleo Hebrew, yun yung Y H W H, na, sorry, na kapag ito po ay binibigkas po natin, ang tamang pagbigkas po ng salitang Yahweh, na mabasa, na nababasa kasi natin yan sa mga Bible, Yahweh, yung short form niya is Yah o Yahoo, pero ang tamang pagbigkas po niya ay Yahweh. Okay? Yan po ang tamang pagbigkas. Tandaan, may mga words kasi na may tamang pagbigkas. So ito ay ang tamang pagbigkas ng pangalan ng dakilang may likha na Yahweh ay Yahweh. Kaya sa ating panalangin, ito po yung gagamitin po natin, yung tamang pagbigkas. And balikan natin ang nakasulat sa John chapter seventeen verse eleven. Ang sabi dito, at ngayon ako'y pupunta na sa iyo, iiwan ko na ang sanglibutang ito, ngunit sila ay nasa sanglibutan pa. Amang banal, ingatan mo po sila sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pag-usapan po natin, no, na ang pangalan ng dakilang may likha na Yahweh na gagamitin natin sa panalangin is very powerful. Sapagkat ang sabi po dito, uh, ingatan mo po sila sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Kaya nga, kung gagamit ka ng pangalan sa iyong uh, sa panalangin, eh gamitin natin yung powerful name. Ang pangalang ito ay Yahweh. Sabi dito, ang pangalang ibinigay mo sa akin upang kung paanong ikaw at ako ay isa, gayon naman sila'y maging isa. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Muli po, binanggit na naman yung kapangyarihan ng pangalan ng dakilang may likha. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, pinangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila maliban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan upang matupad ang kasulatan. So alam naman natin kung sino sa mga disciple niya <clears throat> yung nag uh, uh, Tumalikod at sabi nga ay siya na yung gumawa ng kanyang sariling kapahamakan. Tingnan natin ang Awit one hundred twenty-nine eight. Ang sabi ito, kahit isang dumara ay di man lamang banggitin, nawa ang pagpapala ni Yahweh ay iyong tanggapin. Sa pangalan ni Yahweh, pagpapala ay iyong tanggapin. Imagine, ano, uh, tingnan mo to ha. Sa pangalan ng Dakilang Maylikha, may blessing, may power, may blessing. Eh, kanino pang, kanino pang pangalan ang gagamitin mo? Teka muna. Baka sabihin nyo, di, powerful naman din yung pangalan ginagamit ko eh. Ingat ka. Kasi baka gamitin o ginagamit ng kaaway ang pangalang ibang ginagamit mo na kaya kala mo, very powerful. Na-experience ko rin yan eh. No? Yung mga panalangin na ibang pangalan, yung pangalan na ginagamit ko noon na ginagamit mo ngayon. Naku, na-experience ko yan. Akala ko very powerful. Ginagamit pala ng kaaway yun para hindi ko na gamitin ang pangalan ng Dakilang Maylikha ni Yahweh na totoong pangalan na magbibigay ng kaligtasan, totoong dapat tawagan, totoong dapat panalanginan. Ito yung totoong makapangyarihan, higit na makapangyarihan sa kanino paman. At hindi lang makapangyarihan, nagbibigay pa ng pagpapala sa pamagitan ng kanyang pangalan. Ano naman sabi sa Joel two thirty-two? At mangyayari na ang sino mang tumatawag sa pangalang Yahweh ay maliligtas. Kaya tingnan niyo po ha, kaya napakahalaga na ang tatawagin nating pangalan, yung totoong pangalan ng Creator natin, na ang pangalan ni Yahweh, sapagkat kapag itong ginamit natin, may kapangyarihan ito na dadaloy at ito'y magbibigay ng pagpapala at daan tungo sa kaligtasan. At sa susunod na mga pag-uusap po natin, i-discuss ko po sa inyo kung paanong ang pangalang ito ay napakabisa. Alam niyo po, na-experience ko to sa mga healing and deliverance. Very powerful ang pangalan ng dakilang maylikha na si Yahweh. Kaya muli po, patuloy ko pong pinapahayag sa inyo, yung nakasanayan yung pangalan na hindi pangalang Yahweh, kalimutan niyo na po yun. Yun na po yung nakasanayan mo. Hindi po yun ang dapat mong gamitin. Ang dapat mong gamitin, yung totoong pangalan na magliligtas po sa atin, ang pangalang Yahweh. Ang totoong pangalang may kapangyarihan, ang pangalang Yahweh na siyang magpapala sa iyo. Muli po, isang magandang gabi. Pagpalain po tayo ng dakilang maylikha. At muli ko pong pinapahayag sa inyo na inyong pahalagahan ang katotohanan, hindi ang nakasanayan. Ay inyo pong abang lingkod, Kuya Nyo.